Hi guys, nandito tayo sa tamaliit ng tangke. Nakakatakot pero ang sarap pala ng pakiramdam na ganito, yung mataas, pero nalulula ako. Pakita natin para ma-enjoy tayo. Yan na na. Nandito tayo sa malaking tangke. Ay, maliit lang ng tangke lang to, pero nakakatakot. Pakita natin. Nakakatakot guys. Ay yung ano, ang lugar namin. Ito guys, umaambon na. Grabe guys, kahit, kahit sabihin natin maliit na tangke, nakakatakot pa rin. Kasi grabe, nalulula ako. Sinubukan ko lang kung kaya ko pa. Pero kaya ko. Nalulula lang ako. Tapos yung bakal, hindi na ano, hindi na safe. Ano. Grabe. Hanggang dito na lang guys.